Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan. Ayan, nakikita nyo yan guys, ang dami naka-plastic. Mga ano yan guys, mga paa ng manok, saka mga ulo. Ayan oh. Paa ng manok mga idol oh. Ayan. Pwede ka magluto niyan mga idol. Doon yan galing sa anuhan ng mga ihawan ng mga manok. Tinatapon lang nila mga idol. Ayan oh. Yung iba mga idol, tinatabi nila mga idol kasi uh, binibili daw yan mga idol. Ang dami mga paa ng manok mga idol. Ano? Kailangan pang ang dami. Hindi daw na yan na ano mga idol na hindi raw sa sobrang dami. Kaysa masira daw, uh, pwede, pwede pa daw yan. Ayan, mega shoutout sa inyo mga idol. Ako tayo ng basura ngayon. So, alas dose na ng gabi mga idol. Oh, ang dami.
Guys, malapit na. Malapit na. forty labay.
Napakarami tinatapon lang, no? Ano, may mga ang daming yelo yung plastic, no? So, naano yata sa biyahe nila yan mga idol. Yan ang tawag dyan, namuot yata. Ayan, napakarami, sayang mga idol, oh. Hindi raw na idiretso sa palengke mga idol. Ayan. Grabe naman kasensitive pala yung ano, pag na pag nasamahan ng mga idol ng mga nangamoy na paa o sira, ayan na, hindi na nila i-deliver daw kasi masisira daw sila sa customer. Ayan, so mega shoutout sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, alas dose na ng gabi mga idol.
Sawa na ito sila.
Napakarami. Hindi pa na nila tinatapon mga idol kasi pipiliin nila yung mga magaganda pa na mga paa. Ayan. Ayan oh. Makikita mo naman mga idol yung mga magaganda pa at pwede pa kasi puting-puti pa talaga sila. Ayan oh. Yung, yung iba mga idol mga dilaw na. Naninilaw na. Kaya yon pipiliin nila. Ayan. So mega shoutout sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you. See you next video mga idol.
Yan mo na yan.
Ayan. Madaling araw na mga idol. Ayan, thank you mga idol, thank you.